So ayan guys, andito kami sa pasyalan. Taas ng building oh. Siya nga pala ang aming driver na tour guide.
Ano S-I-U-S-E C-U-C?
Ferris wheel, ang laki. Ang taas ng mga building dito.
C-R-U-I-S-E.
Ang lawak pati. Ang ganda.
Naku, mag-enjoy ang Bobby dito. Ang lawak ng tatakbo.
<laughs> Kaya nga. So, samahan nyo kami.
Dingal nga.
Tingnan ko ganyan na, may nakita ko, 8 na lang.
Oh, may slide pa dun, oh.
Ate, ganun!
<laughs> Sandan.
Oo, oh, tinan mo, oh, naka-short hair kayo tapos si Laida Magtalas 3.0.
Oo nga, ang buhok, ganun din si Laida. <laughs>
Tayo, oh, di.
Ha? Oh, ganda, oh.
Sports. Ayan ang... Oh, di na.
Sasakay ka dyan, Chang.
Diba?
Ang taas, eh, no? Ang laki. Tabi, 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 tabi.
Sabi na dito eh. Meron ka mga rin ang kalsada eh.
Lalaro na.
Ha? Lalaro na si Bobby doon. Ang laki ng ano, oh. Ishatake.
Teka na, iwanan mo.
Wow, ang tato.
So, ang ganda ko.
Ang ganda ng mga bulaklak, oh.
Sa Philippines.
Low fat ice cream. Oh, ang gaganda ng mangga, oh. Kikinis. Kikinis ang mga mangga. Saan ba tayo? Wow! Ang laki!